Yes, welcome back. Mikong Motofarm po. At sa video natin ito, Kamoto Farm, ay ituturo natin yung pinakamadali at pinakasimpleng pagpapalinis ng edge o kanto sa ating mga pinalitadahan. So napakasimple, Kamoto Farm, basta sundan lang po nyo yung gagawin ko, Kamoto Farm. Pag napanood mo to, marunong ka na. So bago ang lahat, intro muna tayo, Kamoto Farm. So ito yung gagamitin natin, Kamoto Farm. Ano? Unang-una, yung hose level. So itong tubular aluminum. Then itong radelang bakal, yung radelang foam, yung ilalim. So ito, ginawa ko na rin lang to, Kamoto Farm. Siyempre kutsara. At yung maliit na radelang kahoy, ito yung gagamitin natin pagpapalinis sa kanyang kanto o edge. So ito yung Kamoto Farm. So ito, palilinisin natin yung kanto nito. Gagawa natin ng kanto, Kamoto Farm, ng napakasimple at napakadali. Kaya kung mapapanood mo tong video na to, Kamoto Farm, pagkatapos mo mapanood, siguradong alam mo na, Kamoto Farm. So unang-una, Kamoto Farm, ano, ipapalitada muna natin to ng rough bago tayo magkanto. So bago niyan, Kamoto Farm, syempre kunin muna natin yung level. Kaya magagamit natin yung hose level mula dun sa natapos natin hanggang dyan sa dulo para makuha natin yung level, Kamoto Farm. So dito, natapos na. Yan. Tapos na natin dito, Kamoto Farm. Kaya kunin natin yung level nito. Kaya magagamit natin yung hose level hanggang dun sa dulo para level sila, Kamoto Farm. Then lalagyan natin ng tansi, Kamoto Farm. So umpisa na natin, Kamoto Farm. So, nandun sila sa dulo. Dito naman tayo, Kamoto Farm. So kasama pa rin natin yung isa nating kaibigan, yung helper natin. Yan. Shout out. Yan, yung nawawalang anak ni Baby Ama.
Ijay!
So yan sila, Kamoto Farm. Nabasa.
So, kailangan natin magsabog ng pinong purong semento kamoto farm every time na maglagay tayo ng masa. Lalo na ngayon, medyo basa yung halo natin kamoto farm.
Excuse me po, sir.
Okay.
Baka nandun sa ano po, doon sa dulo. Baka nandun sa dulo po. Tama na yan, kuya.
Ayan, maglalagay tayo ng puro kamoto farm para madaling matuyo. So, ganun yung isang technique niyan kamoto farm. Every magpapatong kayo, magsasabog kayo ng purong semento para madaling matuyo kamoto. So, ayan kamoto farm. Pag nakuha na natin yung eksaktong lapat ng tansi sa ating pinalitadahan, patuyuin lang natin siya saglit. And then, panunoodin nyo yung susunod na gagawin natin kamoto farm.
So ilapat lang natin yung tubular Kamoto Farm dun sa may tansi. Then ikat na natin siya gamit yung kutsara. So dapat baliktad Kamoto Farm yan. So, yan, ganyan. So napakadali, di ba? Dahil pagka ganyan, may posibilidad siyang lalalim yan, kakain. So pagka ganyan, naka-flat lang siya sa may tubular. So napakasimple Kamoto Farm, di ba? So ito. So linagyan ko siya ng clamp. Eh, kung wala naman kayong clamp, pwede niyong pahawak sa mga helper niyo Kamoto Farm. So yung ganitong pamamaraan Kamoto Farm ay pwede niyong gawin sa mga ginagawa niyong o pinapalitadahan yung bintana, pintuan, sa mga moldura, sa lahat ng inyong mga pinapalitadahan Kamoto Farm. Pwede niyong i-apply yung ganitong pamamaraan para mas madali yung inyong mga ginagawa. So ayan Kamoto Farm. Pagpasensyahan nyo na rin Kamoto Farm yung paglalakad ko dahil namimilay po ako dahil may sugat po ako sa talampakan. Kaya hindi po ako lakad ng maayos. So ayan Kamoto Farm, malapit na natin matapos. Then panoorin nyo lang yung video natin hanggang matapos Kamoto Farm para makapulot kayo ng konting kaalaman o ideya sa aking pamamaraan. Then yung susunod natin gagawin Kamoto Farm, ilapat ulit natin yung tubular Aluminum sa edge o sa kanto na ating nalagyan ng purong semento para malagyan na rin natin yung sa ibabaw. So ganyan kamoto farm. Pwede niyo na rin hindi lagyan ng clamp na bakal dahil didikit po yung tubular dahil may semento na siya. Ganyan. Then sa pagtatanggal po nyo ng tubular kamoto farm ay pukpukin nyo lang konti, tuktukan nyo siya. Then hatakin nyo palayo. At huwag nyong hatakin ng diretso kamoto farm dahil matatanggal yung nilagay nyong semento, didikit sa tubular kung ganon.
So ganun kasimple ka Motofarm, di ba napakadali?
So hatakin nyo palayo, then unti-unti nyo siyang tanggalin.
Then mamaya susundan na lang natin yan ng
So ganun lang kamoto farm yung pag
dahon na tabela. So yun kamoto farm. Kabila ulit, stone.
tanggal ng tubular, lalo na kung may semento na siya.
So dito Kamoto Farm, ano, gumamit na tayo ng radelang kahoy na yung maliit lang. Then nag-fill up tayo sa mga medyo may butas o may awang na parte. So ganyan Kamoto Farm, di ba? Pagka kulang yung edge niya ng semento, kailangan natin i-fill up para maganda pa rin yung edge ng ating ginagawa. So ganyan lang kasimple Kamoto Farm. Yan. O, di ba? So gaya ng sabi ko Kamoto Farm, yung paghagod dun sa radelang kahoy na maliit, na hindi po natin basta-basta hatakin pataas o hilain kasi matutuklap yan Kamoto Farm. So yung pinakamagandang gawin dyan Kamoto Farm, parang nagsusuklay ka lang. Yung hahagurin mo lang pababa o kaya pataas, pero unti-unti mo siyang hinahatak para hindi sasama o didikit yung semento Kamoto Farm dun sa radelang kahoy natin. So ganyan, di ba? Napakasimple. Hindi na natin kailangan dyan yung brush o yung paintbrush o kaya foam. Hindi na natin kailangan dyan Kamoto Farm. Napakasimple, di ba? Yan lang. O, di ba?
Kung marunong na kayong magpalitada, tapos magpalinis, at hindi gaano marunong masyado sa pagpalinis ng kanto, susundan nyo lang yung ginagawa ko kamoto farm, siguradong matututo kayo. Dahil napakasimple lang kamoto farm, di ba? So ganyan lang kamoto farm yung paghagod natin. Napakasimple. Yan. So yun, napakasimple, di ba? Tutuyin lang natin to saglit tapos pupunasan natin ng papel ng semento.
So yun lang, Kamoto Farm, di ba? Napakasimple. So eto na po yung outcome, Kamoto Farm, pagkatapos natin napunasan ng papel ng semento. So di ba, napakalinis na, wala nang problema. Hindi na natin kailangan yung foam at saka paintbrush. O, di ba? So ayun, Kamoto Farm, tapos na natin. So kung nagustuhan mo yung video nito, Kamoto Farm ay please do like, share my YouTube channel, Mikong Motofarm. At sa mga subscriber po natin, maraming maraming salamat sa pagsuporta lagi sa aking channel. So hanggang dito na lang, Kamoto Farm. God bless everyone. Mikong Motofarm signing off. Bye.